Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. At kung bago pa lang dito at hindi alam ang mechanics kung paano mag-avail ang mga pamalakasan nating ibon, napakadali lang mga paps. Ang ginagawa natin, tinututukan natin ang camera, yung mga ibon, yung mga cages, and screenshot nyo lang, ipadala nyo lang yan sa ating messenger o Facebook, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. No, nakikita nyo sa screen. At sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth, Quezon City lang. Alright, no? So yala, let's go! Tingnan na natin yung mga ibon na meron tayo ngayon. Meron tayo dito na apat na aswang, ibig sabihin apat na pula mata niyan. Alright, tingnan niyo yung katawan ng itong mga green, no? Tsaka ng violet. Mamula-mula na yung katawan mga paps, no? Dahil nga, ang ID nila ay visual pale fallow, possible red factor. No? Apat na aswang, bakit? Kasi nga pula pa ang mata niyan. No? So ngayon, kung titingnan niyo mga paps, eh, mamula-mula na yung katawan niya dahil nga yan ay may dugo pang red factor mga paps. No, bihira lang ang gantong linyada. Maraming gantong linyada sa market na pale fallow pero walang dugong red factor. Ito may dugo na mga paps, no? Kung nagugustuhan nyo to, i-screenshot nyo lang to, no? At ipadala sa ating messenger or Facebook, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Ano, is sobrang ganda nito, no? Etong linyada na to mga paps. Alright? Tapos ito naman, meron tayong Opa albino dito, itong puti na yan. Tapos yung nakasabit, yan ay Parblo Opa PF. Isang Parblo, tsaka isang green mga paps. Yan o, binubuga ko lang. No, so dito tayo, no, nagtatago dito. Yan mga paps, oh. Yan o. Ulitin ko, ang ID nito ay Parblo Torque, yung patong sa perch. Yung nasa taas niya, yan ay Parblo Opa PF, tapos yung green, Project Red Factor Pale Fallow, tapos itong puti ay Albino Opa. Yan mga paps, ito lahat ay matured na and ready to breed. Alright?
Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Alright, na tapos ito naman, ito mga pangmalakasan natin na Project Opaline Red Factor Lutino. Sila ay may kapatid na Visual Red Factor na Lutino pa. No? Ito, may solid color green tayo mga paps, oh. Yan, tapos yung nasa taas niya ay green Ewing. Solid green. Ito parang Sun Conure mga paps, oh. At isang par blue. Alright, no? Ulitin ko, ang ID nito ay Project Opa Red Factor split pa sa Lutino. No, split, hindi po sa kundi split pa talaga. Kasi Visual Lutino, Project Red Factor yung parents ito mga paps. Alright, may kapatid to ha, na Red Factor Lutino. Yan, magaganda mga paps, madidiin lahat ng kulay niyan. Alright, kung nagugustuhan nyo, i-screenshot nyo na kagad, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Solid green tsaka green Ewing ang kulay at isang par blue mga paps. Yan, lahat ito ha ay Project Opa Red Factor Lutino. Yan o, green, ang ganda. Ang ganda na ito mga paps. Oh. Solid green tsaka green Ewing, par blue at isang mottled. Yan mga paps. Ang gaganda, no? Mga ano yan, pangmalakasan natin. Alright. No Project Red Factor Dun Fallow pa mga paps. Opa, actually. ID, Project Opa, Red Factor, Dun Fallow. No? Opa, yung babae, split Opa, yung lalaki. Alright, yan. Bihira lang itong mga paps. No? Red Factor, Dun Fallow. Ito naman, Yellow Bull Opa, possible Red Factor. Ito yung may kapatid na Lutino Opa, Red Factor at Lutino Opa, possible Red Factor. Ito yon mga paps. No? Yung isa ay nasa loob ng nest box. Ganda niya, no? Sable din yan na Y-bull mga paps. Ito, Lutino Opa, pero Hindi nagpula yung mata, kaya ang tawag sa kanya talaga ay Yellow Bull Opa. Nagets sa mga paps. Ang pinakaiba lang naman nun, yung Lutino, pula mata, yung White Bull ay black eye. No, I hope you understand. Ganun lang kasimple, mga paps. Alright, eto naman, White Bull. No? Pag itim yung mata, White Bull. Pag pula, albino. Ganun lang kasimple mga paps. No? Yan, no? White Bull. Pag puti, albino. Pag sinabi namang albino, pula mata eh, no? Sa lahat, no? Meron na sila particular na distinction para mas madali natin ma-recognize yung mga ibon, mga paps, no? Kasi albino, pula mata, pero pag albino sa ibon, yung pinaka, uy, albino yan, ibig sabihin puti yung katawan, pula yung mata. No? Pero sa totoo lang, albino, albinism, pula lahat yung mata nun mga paps. No? At least, <laughs> sana I hope you understand. Pag sinabing albino, pula lahat ng mata nun, pale fallow, dun fallow, albino yun. No? Pero pag sinabing albino talaga, yung in particular na name talaga mga paps, albino, no? Puti yung katawan, tapos pula mata. Pag puti yung katawan, itim yung mata, tinatawag nila nun na white bull. No? Ang white bull naman, white bull, dilaw yung katawan, itim yung mata. Pag nagpula mata nun, Lutino. No? So mag-take notes kayo dyan mga paps. At kung meron pa kayong further information, please comment down below mga paps. Or message nyo sa akin sa Messenger, and Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Pwede tayong mag-swap mga paps ha, kung may swap kayo, no, na pangmalakasan yung kahit ano pa yan mga paps, ibon, sasakyan, gadget, ano pa ba, appliances mga paps, lahat pwede mga paps, pag-usapan na lang natin yan. Meron din akong coffee machine, kung di kaya ng ibon na tapatan yan, pwede ko rin iswap sa coffee machine ko. Kung walang coffee machine, ibon naman. No, kahit ano pa yan mga paps, sapatos, damit, kung mga collectible items, lahat mga paps, pwede nyong iswap kung wala kayong cash. No? So muli, i-contact nyo lang ako, tawagan nyo lang ako sa 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you guys.